Ano, dakkel ya. Ay, ano yan? Ang laki! Kawawa ka na naman dyan. Ay, oh! Uy! Uy, uy! Kabasit! Ay! Uy! Wala! Grabe naman yan. Sobrang laki. Talaga. Yun, mga kapengyo, may namataan kami parang malaking ano dito eh. Sige, yan, sabi mo. Nala. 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 Ano, dakkel ya. Ay, ano yan? Ang laki! Grabe naman. <laughs> Hala. Uy, uy. Wag, wag kang matakot yan. Karpa yan eh. Ay, ang laki! Laki naman ito. Ulo!
Dakkel ya.
<laughs> Nangingitim, akala ko hito. Tumana, baka makakakuan. Natakot si Utol eh, ayaw hawakan eh. Grabe. Sabi, oh, ang laki naman yan. Grabe naman karpa yan, oh. Ang laki. Alam. Ang laki naman, oh. Kakaibang karpa to, oh. Nagdakkel ta ipos na yan, buntot pa lang eh. Kala ko maliit lang siya na hito. Kasi buntot lang yung nakikita. Oh. Ang laki. Ore da, ipakita mo lang. May tama siya, mga kapengyo, gawa siguro yan ng ano. Gana may kuan, di asang na, yan. Ang laki.
Tugma.
Grabe na. Buntot pa lang, mga kapengyo. Grabe naman yung buntot niya, no? Grabe naman yan. Sobrang laki. Talaga.
Sa tilapia lang.
Ang laki, kitang-kita mo yung pag ano niya eh. Ay, grabe naman yung ayaw hawakan ni Utol eh. Sobrang laki. Nasa 7 siguro, 7 kilo. Jackpotan mo eh. Oh. Parang pilapil na ng ano to. Parang pilapil ng, ha? Parang pilapil na ano, jay, pambanda na jay laktan. Parang pilapil ng bukid.
Kita mo, ano, damadlaw mo ta ngamin nga dakkelan ka, banatan nga sigud din. Pag may naramdaman ka na malaki, itodo mo na. <laughs> Kala niya ahas, mga kapengyo, yung gulong. Kung nagpapaigid, huwag ka masyadong magpagilid dyan. Eh, di mo lang alam yung panahon. Kailangan safe tayo palagi. Tadan. Ay, sayang. Eh, diskarte eh. Ay, kuma ah. Kaya mo nga binanatan di. Kaya mo nagtataray da. Kanina sanang tumatakbo sila di. Oh, meron. Oh, wala. Meron yan. Yan lang, parang maliliit dito. Ha? Maliliit. Ano? Oy! Ulo! Ulo, ulo, ulo! Ukis nila, napuruan mo na yung ano. Oh! Grabe naman yan. Ano? Napuruan na ni Utol yung ano, sobrang dami, oh. Oh! Grabe. Sakang alamat. Sabi nga ni Boss Katropa eh. <laughs> Linya ni Boss Katropa eh. Sakang alamat. Nawala sa libro. <laughs> Kaya mamimiss natin kay Boss Jepoy eh. Next week, pauwi na siya, mga kapengyo. Linggo. Di kuam kami tata, parsya-parsyakan dakan. Tatalsik na sa mukha mo yan. Sira na nga, sisirain pa. <laughs> Diba, mga kapengyo? Always happy, sabi nga eh. Sa buhay, piliin natin laging maging masaya. Kasi pag masaya tayo, maganda ang buhay. Yan. Yung baha na nangyari dito, mga kapengyo, ano pa lang yun? Hindi pa siya yung, kumbaga 50% pa lang. Kasi kapag <clears throat> yung talagang pinaka ano na niya, yung 100% na, yan na, mga kapengyo, taob lahat yung mga yan. Kasi meron na minsan na naabutan namin na nataob to lahat eh. Itong mga to.
Ano? Namumuti. Papansin nyo talaga yung puti ng ano. Parwarem ngamin ditan, ano. Palabasin mo na dyan sa butas niya. Ba? Oo. Kung ba naman makahuli ng napakalaking karpa eh. Ayaw hawakan eh. Iniiwasan eh. Ang isda dito. Tsampa-tsampahan lang yung malalaki. Dami pa. Sige. Kunin mo na lahat. Sabi mo, ano. Yan, oh. Ayun, oh. Ni? Diyan sa Digyayusan. Dito, sobrang damo nito noon eh. Ngayon, wala na. Ay, ako. Nakakagutom na ang ano, yung isda.
Sundan lang natin si Utol. Kani! Ta! Ayun, pumunta ka! Yun, nice one! Huli na silang lahat. Wala na silang kawala. Da. Marami yan. Ha? Ano? Ulo! Maliliit pa rin. Kawawa ka na naman dyan. Ayun! Uy! Uy! Kabasit! Uy! Uy! Ulo! Ulo! Sige! Woo! Maliliit lang talaga. Tay, takan, takan. Amo nga inga nga ton. Tay, wagwag mo tulatan. Ayun, no. Grabe naman yan. Bro, maliliit yung isda ngayon. <coughs> Natangay ata yung lahat yung malalaki. Nakajackpot ka kasi ng ano eh, ng malaking karpa kaya. Oh. Dadakkel da ya, wait. Gasgas yan dun sa ano, pagka ano nila. Oh. Oh. Grabe. Oh. Dadakkel na. Lagto-lagto da ya. Ni, pulang-pula yan to. Hawakan mo nga, oh. Pakita mo nga dito yan. Hasangin mo na kasi. Hasang teknik, sabi nga ni Boss Katropa eh. Hinasang teknik na nga yan, sabi nga ni Katropa eh. Yan. Laki. Tulungan na natin siya magtanggal ng maliliit kasi abutin siya ng siyam-siyam. Kami tatanggal daw. Ayan. Ang dami ng mga maliliit. Pakakawalan natin lahat yan. Yun! Natapos din, mga kapengyo, yung ano. Pupulutin na lang niya para Ayun mga kapengyo. Actually, tataas daw niya yung malaki. So ito yung huli namin mga kapengyo. Okay na yan. So tara, uwi na kami mga kapengyo. Ingat po tayong lahat. At God bless po sa ating lahat. At bye-bye mga kapengyo.